Yes, update na tayo on Roja on day 4 mga kaibigan. Ang sabi dito ng Donny account, day 4 na daw ang hashtag Roja. Finally, clearer glimpse of Donny at the set. Hi daw to you. At narito po ang mga picture na ipinost niya. At kitang-kita itong si Donny na tinitignan ang mga kaganapan. Kinamusta yata kung perfect na ang kanyang act doon sa kanyang role, mga kaibigan. O, di ba? Kung perfect na, o di pag wala ng problema, edi wala ng retape. Yes, enjoy your training taping, Donny Pangilinan. And that is Donny Pangilinan there. Emilio Daez ba yan? Hindi ko kilala. Ano ba si Kyle? Yes, si Kyle. Topless na sila. Naligo po sila mga kaibigan. And yeah, so pasalamat tayo dito sa mga na-show sa atin ng mga clips at nang na-share natin sa inyo mga kaibigan dahil syempre alam ko naman marami talaga nag-aantay sa mga kaganapan na nangyayari. Ito pala ang off-cam moments ng kay Kyle mga kaibigan. Pero yes, narinig nyo ba na talagang ang pinagsisigawan ng mga nandoon na nakakita kina Donny Pangilinan, Kyleecharri, si Kai Montinola and Emilio and AC Bonifacio ay pinagsisigawan po ang pangalang Donny! O, diba? So, inantayan talaga nila yan, inantabayanan nila yan dahil yan po yan nangyayari sa Kabikulan, mga kaibigan. Aha, aha, aha. Samantala, on the other side of the world, hay nako, serving looks and talent once again, our Kaisha. Catch Kai's Hay Nako performance at the Playroom tonight at 7 p.m. Watch the premiere here sa YouTube mga kaibigan. Narito po ang ilan sa mga kaganapan na nangyari. Play
Hi, hello, my love. It's been a while. Really missed your smile, your hair, cheeks, lips, eyes, undeniable, unbelievable. When it comes to you, I'm more than bearable, indescribable.
po ang aantabayanan ninyo mamaya sa Playroom mga kaibigan. O, diba? So yes, I think pre-recorded na po yan kasi alam naman natin na nasa locked in po ang nag-iisang Kai Montinola, mga kaibigan. So, ayan, nihahanda nila yan para sa mamaya daw ay mapapanood yan ng maraming, syempre, nagmamahal kay Kyle. 6 hours ago, sabi daw dito, Kyle Speedman Echarri, nagbago na po siya ng karakter kahapon lang. Elastic man na yata dito ang isang Kyleecharri sa picture, mga kaibigan. Aba, aba, aba. So, ang dami pong nangyayari. Sabi dito, Aizu, Donny Pangilinan, Maymay Entrata, and Robi Domingo, photo with Andres Muhlach when he wasn't in show business yet. Ah, so noon tong mga picture na to, mga kaibigan, ini-repost po nila. Ayan po. Aday, aday, aday. Ayan. Have you ever taken a picture with a celebrity? So, ipinost po ni Aizu yan. Yung mga kuha na kung saan kasama niya sina Donny, Robi, and Maymay daw po. Pero hindi ko naman nakita. Good luck for today's taping. #Roja. Good luck at bakbaka na. At maghahabulan na yata sa mga kabundukan. Dahil yan po ang nakita natin kahapon. One mountain and then opposite mountain. And then nakita na naman natin ngayon na nasa labas po sila ng La Playa Roja, mga kaibigan. At ang kanilang mga background ay mga, ayan po, syempre, mga kahoy, mga kaibigan. Ang cute ng palong socks and sandal mo kay Montinola. Syempre, para hindi siya makagat ng lamok. O, diba? Kasi gala-gala sila. O, nakatsinelas lang. Diba, may bata pa dito. Nakatsinelas lang po sila kasi sasakay po sila sa boat at sila ay mag-iikot. O, diba? May papedal pa nga yung ano nila eh. Ano kaya yun? Aha, aha, aha. Ano yata yun? Tourist spot na kung saan pwede kang mag-kayaking, tapos pwede yung speedboats na gano'n. Ano ang tawag doon? Yung pinipedal eh. Ayan. So yes, mga kaibigan, yan po ang nakikita natin sa ngayon. Samantala, sabi ni Bea, kaya nga para siguro kaabang-abang. Wow, ganito kaya ang mga style ng damit at look ng karakter ni Dai sa #Roja? Tagal naman i-release kung anong role nila. Ay, hayaan mo, wag natin masyadong mamadaliin. Gusto natin yung solido at perfect po ang gagawin nila, mga kaibigan, na teleserye para kamahal-mahal ng taong masa. Bigyan natin sila ng time.
Jade Riccio, ang kanyang coach po yan, mga napasexy naman ni Maymay dito, guys.
Wag natin sila masyadong i-pressure na alamin kung ano ang aabangan sa kanila kasi syempre, kung ganun ang mangyayari, ay naku, mamadaliin din nila yan.
At nagkalaman-laman na po si Maymay sa kamay, sa mukha, sa mga legs. Yan po siguro ang dulot ng malawakang training niya para sa preparasyon sa Roja, mga kaibigan, na kung saan, Diyos ko, ka-sexy good oy, Meridel.
So ang mangyayari, hindi po quality ang maibibigay sa atin na teleserye.
At nakikita natin na talagang with distance po ang nangyayari and hindi natin nakita ang magkasama itong si Donny Kyle Maymay, mga kaibigan, kundi ang kasama ni Donny Kyle Jade Riccio, ang kanyang coach po yan, mga napasexy naman ni Maymay dito, guys.
Samantala, sabi ni Maymay Entrata sa kanyang Instagram, mga kaibigan, ay binati niya po si Miss
At nagkalaman-laman na po si Maymay sa kamay, sa mukha, sa mga legs. Yan po siguro ang dulot ng malawakang training niya para sa preparasyon sa Roja, mga kaibigan, na kung saan, Diyos ko, ka-sexy good oy, Meridel. At nakikita natin na talagang with distance po ang nangyayari and hindi natin nakita ang magkasama itong si Donny Kyle Maymay, mga kaibigan, kundi ang kasama ni Donny Kyle ay si AC, Kai at saka si Emilio. So we do not know kasi nandyan naman si Jabien. So ang kasamahan ni Maymay sa pag ay si AC, Kai at saka si Emilio.
Si Jabien at si Jia, mga kaibigan. So thank you, thank you, thank you ng marami.
So we do not know kasi nandyan naman si Jabien. So ang kasamahan ni Maymay sa pag
At least with that mga actions, mga kaibigan, ay malayo po silang ma-bashing at talagang they know their boundaries. They know really na talagang kailangan nilang mag-set ng ganitong klaseng atmosphere to have a very nice yung pagtatrabaho, 'di ba? Na walang hassle, walang pressure, walang tension kasi nga po walang bashing na nangyayari at dahilan po sa talagang trabaho lang at walang personalan ang mga nangyayari po dito sa Roja. So yes, we are so excited, of course, but we do not pressure you, management, na ibigay sa amin ang kanilang iba't ibang role kasi gusto namin yung talagang maloka kami sa kakaisip anong mangyayari next kasi hindi namin alam kung ano ang flow ng storya. So habang pinapanood namin ay nandoon yung excitement. At least wala tayong alam. O diba? So sabi ni Tawa Kills, ang lawak pa ng space doon kay AC pero gusto nakadikit kay Inday. Gusto nakadikit sa gitna kasi si Kai Montinola at napagitnaan siya ni Emilio Daez at saka ni Kyleecharri. So yes, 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 yes. Yan po ang napansin nila sa picture na nakikita nila. Kay Kyle, take care. Maulan dyan ngayon. Maulan nga po dito sa Kabikulan. Ang sabi dito, kape, kape sa panahong maulan. That's hindi natin alam kung sinong nagbigay ng post na yan, mga kaibigan. Pero syempre, ingat kayo. Hindi naman namin na-wish na
Uulanin kayo dyan at ang gusto lang namin ay makapagtrabaho kayo ng maganda. Aha, aha, aha. So yes, sabi dito, ang tangkad talaga ni Kyle, ang liit ni Kai. O, diba? Hindi, oh, matangkad din yun si Kai Montinola, mga kaibigan. Sadyang matangkad lang talaga si Kyleecharri po, mga kaibigan. So yes, yes, yo. Yan po ang mga nagkalat na mga balita sa social media sa mga oras nito about those people na nagtatrabaho dyan sa Bicol para sa kanilang teleserye. This is Alexander Lexter Jules. I will bring you more update later. Siyempre, dito lang sa ating channel. For now, yan lang po muna ang ating update. Sana masaya na kayo dyan. I will see you later for more.